Ayon sa datos, ang karahasan at homicide sa Hong Kong ay isa sa pinakamababa sa buong mundo. Kaya naman ang pagpatay ng tatlong lalaki sa isang hostess ay gumulat sa mga residente ng Hong Kong noong 1999. Ang kaso na pag-uusapan natin ngayon ay binansagang Hello Kitty murder ng media dahil nakita ang ulo ng biktima sa loob ng Hello Kitty na stuffed toy. Welcome o welcome back sa Tagalog Crime Stories. Bago natin simulan ang ating kwento ngayon, ay gusto ko muna mag-shoutout sa mga viewers ko sa Hong Kong na sina Ma'am Zenaida de la Cruz, Jen Casas, Mina Andres, Maria Faye Fortit at Editha Ganigan. Sana lagi kayong safe, mga kababayan. Noong May 1999, isang stress at balisang 14 na taong gulang na babae ang pumunta sa Tsim Sha Tsui Police Station sa Hong Kong para sabihin na lagi siyang nananaginip at minumulto siya ng isang babae. Noong una, hindi sila naniniwala dito dahil sa edad ng bata at dahil sa kadahilanan na hindi nila saklaw o sakop ang issue kung minumulto ang bata dahil ang sakop nila ay mga totoong krimen. Pero tinulungan pa din nila ang bata dahil sa balisang-balisa ito at sobrang stress. Sa patuloy nila na pakikipag-usap dito ay nalaman nila na ang babae na sinabi nito na nagmumulto sa kanya ay ang babae na tinorture, pinahirapan at pinatay sa loob ng kanyang apartment. Hindi ulit naniwala ang mga pulis sa kanya dahil akala ng mga ito ay gawa-gawa lang ng bata ang sinasabi nito hanggang sinabi niya na isa siya sa mga tumorture sa babae bago ito namatay. At dito nga naniwala ang mga pulis at pinuntahan nila ang apartment nito sa Kowloon District. Noong 1999, ang lugar na ito ay hindi ligtas. Nang makarating sila sa apartment, narealize ng mga pulis na totoo lahat ng sinasabi nito sa kanila. Nakita nila na ang loob ng apartment ay napapalibutan ng Hello Kitty. Hello Kitty na bedsheet, pati unan ay Hello Kitty, at madami itong laruan na Hello Kitty stuffed toy. Pero ang ibang sulok sa loob ng apartment ay madumi at may nakakasulasok na amoy na nanggagaling dito. Hindi alam ng mga pulis kung paano nasangkot ang isang 14 na taon na babae sa krimen, pero sa kanilang pag-iimbestiga ay nilaman nila na may boyfriend pala ito na 34 na taong gulang. Ang 14 na taong gulang na babae ay si Afong. Lumaya siya sa kanilang bahay noong 1998 dahil lagi niyang kaaway ang kanyang mga kapatid at magulang.
At bago sumapit ang Lunar New Year ay lumayas ito sa poder ng kanyang mga magulang at naging pulubi at palaboy-laboy ito. At dito na siya nasangkot sa droga, prostitusyon at dito na din niya nakilala ang 34 na taong gulang niyang kasintahan na si Chan Man-lok. Dito siya nakapasok at napabilang sa tinatawag na Triad. Ang Triad ay katumbas ng Chinese Mafia, isa itong sindikato. Si Chan Man-lok at dalawa nitong alipores na sina Lung Shichu at Lung Wailun kasama si Afong ay ang mga nagpahirap, nagtorture sa biktima hanggang mamatay ito. Ang biktima ay ang 23 taong gulang ni si Fan Man-yee. Inabandona siya ng kanyang pamilya noong bata pa lamang ito at tumira siya sa bahay ampunan. Hindi ko sigurado kung ano na ang batas sa Hong Kong ngayon, pero noong 1990s, ang batas sa bahay ampunan ay pag sumapit ang ika-16 mong kaarawan ay i-release ka na dahil palagay ng gobyerno doon ay kaya mo nang suportahan ang iyong sarili. At para mabuhay si Man Yee sa labas ng bahay ampunan ay ginawa niya ang lahat. Nalulong siya sa droga at para masuportahan ang kanyang paggamit ng ipinagbabawal na gamot ay pinasok niya ang prostitusyon. Nagtrabaho siya sa mga nightclubs at mga bars. Noong 1996 ay nakakuha siya ng trabaho bilang dancer sa Empress Karaoke Nightclub. Noong May 1996, dito niya nakilala ang kanyang asawa na drug addict din. Nagsama ang dalawa sa isang bubong at makalipas ang 2 taon ay pinanganak ni Man Yee ang kanilang anak na lalaki. Pero ayon sa mga kapitbahay ng mga ito ay lagi silang nakakarinig na nag-aaway ang dalawa. Taong 1997, lumipat ng pinagtatrabahuhan si Man Yee at naging hostess ito sa Romance Villa. Ang bahay aliwan na ito ay kilala na dinadagsa ng mga mafia at dito niya nakilala si Chan Man-lok. Isa itong regular na customer at binabayaran siya nito ng malaking halaga para makipagtalik sa kanya at makasama habang gumagamit ng droga. Alam niya na parte si Manlok ng mafia at isa itong delikadong tao na maraming koneksyon, pero noong March 1999 habang sobrang lulong silang dalawa sa droga, ay ninakaw ni Manny ang wallet nito na naglalaman ng 4,000 Hong Kong dollars. Nang mahimasmasan si Manluk at nalaman nito na nawawala ang kanyang wallet ay kinausap niya si Manny na dapat niya itong bayaran kung ano man ang kanyang ninakaw. At dahil sa pakiramdam ni Manluk na hindi siya nirespeto nito ay sinabi niya na dadagdagan niya ito ng $10,000 na interes. Pinagbantay niya ito na sasaktan siya kapag hindi niya naibalik ang kabuoang 14,000 Hong Kong dollars. Nakakuha si Manny ng 4,000 Hong Kong dollars pero nagsabi siya kay Manluk na bigyan pa siya nito ng ilang araw para makakuha ng 10,000 Hong Kong dollars. Pero dahil sa palagay ni Manluk na tatakas ito ay nagdesisyon siya na kidnapin ito para hindi na makatakas sa kanyang utang.
At noon nga March 19, 1999, si Man Luk at ang kanyang dalawang alipores ay kinidnap si Man-Yee sa bahay nito at dinala sa isang apartment. Ang unang plano ni Man Luk ay ibugaw ito sa kanyang mga kabaro para sa kanya mapunta ang kita ni Manny hanggang makakita ito ng $10,000. Pero ginamit din nila ito para gawing personal na punching bag. Sa unang gabi ni Manny sa apartment, ang tatlo ay lulong na lulong sa droga at nirape nila ito. Binugbog nila ang biktima buong gabi hanggang mag-umaga na. Naging normal ang pangbubugbog at pangre-rape ng tatlo kay Manny na umabot hanggang sumunod na buwan. Ginamit ng tatlo sa pagpapahirap at pagtutorture ang lahat ng pwede nila makita sa kusina. Ginamit nila ang plastic straw at sinisilaban nila ito hanggang matunaw at pumatak ito sa katawan ni Manny. Malimit nila itong gawin sa paa nito para magkaroon ito ng sugat upang hindi ito makawala at makatakas. Hinahataw din nila at pinapalo ang paa nito ng tubo ng tubig at bakal. Pinipilit nila itong patawanin, pangitiin at sabihin na masaya siya habang ginagawa nila ang pagpapahirap dito. At kapag hindi ito nangiti o natawa ay lalo nila itong binubugbog. At dahil sa sobrang bugbog, mga pasa, sugat na nasa katawan nito ay wala sa kabaro ni Man Luk ang gustong magbayad o makipagtalik kay Manny. At dito na napagtanto ni Man Luk na hindi na niya makukuha ang $10,000 mula kay Manny. At dito na nga lumala ang pangbubugbog nila dito. Tinatapunan nila ito ng oyster sauce at chili sauce sa mukha at mata ni Manny. Nilagyan din nila ng chili oil ang mga sugat niya na lalong nagpahirap dito. Iniihian din nila at nilalagyan ng dumi ng tao ang kanyang mga sugat. Iniihian nila sa bibig at ipinapainom nila sa kanya ang kanilang ihi at ipinapakain nila dito ang kanilang mga dumi. Sinasadya nila na gutumin si Manny at kapag tumanggi o naduwal ito kapag nainom ng ihi o dumi, ay binubugbog nila ito. Pinapakain at pinapainom din nila ang sarili nitong ihi at dumi sa kanya. At dahil sa pagod at hirap na dinanas ni Manny ay wala na siyang reaksyon sa mga ginagawa sa kanya ng mga ito. Itinali nila ito gamit ang electrical cord sa kisame para madali nila itong mabugbog. Hinahataw nila ito ng bakal at iiwanan ito buong maghapon at gabi. Pagkatapos nilang bugbugin si Manny ay pupunta lang sila sa kabilang kwarto at maglalaro ng mga video games at magdodroga. Ang 14 na taong gulang na dalaga ay nakisama din sa pagpapahirap kay Manny at tinadyakan niya ang ulo nito ng 50 beses. Halos isang buwan matapos kidnapin si Manny ay nagdesisyon ang tatlong lalaki at kanyang girlfriend na lumabas at maglaro sa arcade. Iniwan nila si Manny sa banyo at nang dumating sila ay hindi nila ito tiningnan. Kinaumagahan ay nakita ni Fong ang walang buhay ng katawan ni Manny sa bathtub.
Noong araw na din na yun ay merong pulis sa kanilang apartment building na nagsisiyasat sa kaso ng isa sa kanilang kapitbahay. Kaya naman kinabahan ng tatlo kung papaano nila maitatago ang katawan ni Man-Yee. Umalis ang tatlo sa apartment at iniwan nila ang walang buhay na katawan ni Manny sa bathtub dahil wala silang maisip kung paano idedispatcha ang katawan. Kalaunan ay nagdesisyon si Manluk na putulin ang ulo ni Manny sa katawan nito. Ang dalawa naman nitong alipores ay pinagputol-putol ang katawan ng biktima. Inalis nila ang laman nito sa buto ng biktima sabay laga sa mga ito. Tinanggal nila mga organs at isa-isa nilang nilagay sa plastic bag. Inabot sila ng 10 oras para ilagay sa bag ang mga organs at laman nito at pagkatapos ay inilagay nila ito sa refrigerator para hindi mangamoy. Nilaga ni Manluk ang ulo ni Manny sa isang kawali. At habang nasa kalagitnaan ng paglalaga ay tinawag niya si Fong para ipakita na nilalaga niya ang ulo ng biktima. Ayaw tumingin ni Fong noong una pero nakumbinsi siya ni Manluk at sinabi nito na magkunwari siya na sila ay nasa pelikula. At nang tumingin siya sa kawali ay sinabi niya na para nga siyang nasa pelikula. At dahil sa inabot sila ng 10 oras sa pagdidispatcha sa katawan, ay nagutom ang tatlo at nagluto ang mga ito ng noodles sa parehong kalan na kanilang ginamit para lutuin ang ulo ni Manny. Ginamit din nila ang parehong kutsara na ginamit nila panghalo habang pinapakuluan ang ulo nito. At matapos na malaga ang ulo nito at bungo na lang ang natira, binuksan nila ang Hello Kitty na laruan ni Fong at nilagay nila sa loob ang bungo ni Manny. Matapos ito ay umalis ang tatlo at iniwan nila sa apartment si Fong at dito na nga siya pumunta sa police station. Nadatnan at nakita ng mga pulis ang bungo ni Manny sa loob ng Hello Kitty na laruan, isa nitong ngipin sa sahig at ang mga laman loob na nakalagay sa refrigerator. Dahil sa hiwa-hiwalay na ang katawan ni Manny ay hindi nila malaman kung paano ito namatay. Nagkaroon ng manhunt sa tatlong sospek at makalipas lamang ang humigit kumulang na 24 oras ay nahuli ang mga ito. Nang questionin ng mga pulis ang tatlo ay sinabi ng mga ito na adik ito sa droga at na-overdose ito, kaya naman nang malaman nila na mamatay ito sa kanilang poder ay nagpanik sila kaya pinagputol-putol nila ang katawan nito. Hindi sila pinaniwalaan ng mga pulis at sinampahan sila ng kasong manslaughter. Dahil sa walang sapat na ebidensya mga pulis sa pagtotorture o paghihirap kay Manny ay hindi nila makasuhan ang mga ito ng murder. Ang pagkakaiba ng kasong murder sa manslaughter ay sa murder ay sinadya ng isang tao na patayin o kunin ang buhay ng isang tao, habang sa manslaughter naman ay hindi ito sinasadya ng isang tao na makapatay o kunin ang buhay ng isang tao.
Sinimulan ang paglilitis sa tatlo at umabot ito ng 6 na linggo. Binigyan ng full immunity si Fong sa pagiging witness sa krimen. Isinailalim ang tatlo sa isang psychiatric evaluation pero ayon sa psychologist na tumingin sa kanila ay mentally stable ang mga ito. Kung ang ibang mga nakakapatay ay nagkaroon ng trauma sa kanilang buhay dati, ang tatlong ito ay talagang mga halang ang kaluluwa. Habang nililitis ang tatlo ay hindi lamang nila itinanggi ang pagpatay, bagkus ay nagtuturoan sila kung sino talagang mastermind. Tumestigo ang ama ng anak ni Man-Yee at sinabi nito sa korte na hindi ito adik dahil tumigil na itong gumamit ng droga simula nang maipanganak nito ang kanilang anak. At noon nga December 6, 2000 ay sinentensya ng tatlo ng panghabang buhay na pagkakakulong na may posibilidad silang mabigyan ng parol matapos ang 20 taon. At dahil sa tinanggal ng Hong Kong ang death penalty noong April 23, 1993, hindi sila pwedeng hatulan ng death penalty sa kanilang krimen. Ang apartment building kung saan nangyari ang brutal na pagpatay kay Man-Yee ay dinemolish noong September 2012 at tinayuan ito ng isang hotel noong 2016. At dahil sa kasikatan at kontrobersya na nangyari kay Man-Yee, ay gumawa ng dalawang pelikula na nakabase sa kanya. Ang mga pelikula na ito ay ang Human Pork Chop at There's a Secret in My Soup. At na-feature din ito sa isang episode ng Bones. Ilang linggo lang ang nakakaraan noong August 15, 2022, isa sa mga suspect sa pagpatay ay nakalaya at nakakuha ng parol. Siya ay si Long Shi-chu pero ibinalik ito sa kulungan at makukulong ng isang taon dahil sa pangmamolestya nito sa 10 taong gulang na anak ng kanyang kaibigan. Wala naman ako mahagilap na balita tungkol sa ibang suspect na sina Lung Wai Lun at Chan Man Lok. Wala ding nakakaalam kung ano na ang nangyari kay Afong. Atin sanang alalahanin ang kanyang pangalan at ang kanyang malupit na sinapit. Ang bawat lungsod sa mundo ay may napakaraming kababaihan na may parehong kapalaran tulad ni Man-Yee. Naghahanap at nagsisikap para makaraos sa sadlak nilang pamumuhay at madaming mga hayok ang kaluluwa tulad ng mga pumatay sa kanya ang nag-aabang na magsamantala sa kanilang sitwasyon. Tao din sila tulad mo, mayroon silang mga gusto, takot, hangarin at pangarap sa buhay. At sino man sa kanila ay pwedeng sapitin ang kapahamakan sa isang desisyon lamang. Matapos nitong kwento na ito ay maaari na malungkot ka, kaya naman gusto kong tapusin ang video na ito sa pamamagitan ng pagtuon sa positibong aspeto. Sa kabila ng kakilakilabot na pangyayaring ito ay kabaligtaran nito nangyayari sa Hong Kong. Ang Hong Kong ay kilala sa isa sa mga lungsod na napakaligtas sa buong mundo. Ang mga nagbabalak pumunta sa Hong Kong o nakatira ka man sa Hong Kong ngayon ay huwag kang mag-alala dahil bihirang-bihira ang mga gantong pangyayari sa lungsod na ito.